Ayaw po ng mga bus operators ang itatakdang 40 km speed limit dahil bukod daw po sa liliit ang kanilang kita, abay magastos pa raw. Yan po ang Metro Action Report mula kay France Noguera.
Isa sa mga itinuturong dahilan ng mga aksidente sa kalsada ang mabilis na pagpapatakbo ng mga bus driver. Ang sagot ng DOTC dito, magpatupad ng 40 km per hour na speed limit sa mga Metro Manila bus. At para siguradong walang susuway, oobligahin ng ahensya ng mga bus operator na kabitan ng speed limiter o regulator ang kanilang mga bus.
Kahit anong apak mo doon sa accelerator ay talagang hindi na siya lalabas doon sa speed limit.
Sagot naman ng mga tsuper.
Pang ano lang yun, pang kulinarya lang yun kung ganito, kung ganyan lang takbo.
Sa haba raw ng biyahe, wala na silang kikitain.
Pag maluwag ang kalsada, nasa 50 to 60 kilometers per hour ang karaniwang patakbo ng bus driver na si Mang Antonio. Sa ganitong takbo at bilis, nasa 2 hanggang 3 oras ang kanyang ginugugol para matapos yung one-way mula Fairview hanggang Baclaran. Kung ipatutupad na raw ang 40 kph na speed limit, baka abutin na siya ng 4 hanggang 5 oras para makumpleto yung isang ruta.
Maging ang ilang pasahero, di pabor dito.
40, masyado siguro mabagal yun.
Kahit mabagal ka, kung talaga maaksidente ka, aksidente talaga.
Hirit pa ng mga operator, hindi man lang sila kinonsulta ng DOTC.
Minahinay-hinay muna sa gobyerno dahil po medyo nabubugbog na ang city buses.
Aabutin daw ng 10,000 pesos kada bus ang magagastos sa pagkakabit ng speed regulator device. Nang libutin pa namin ang mga tindahan ng mga auto parts sa Banawe, ni isa, walang nagtitinda ng speed limiter.
Wala. Kailangan ano, gagawing ano yan, sariling gawa.
France Noguera, News 5.